Kaibigan, meron po akong kakaibang topic. Baka para sa inyo, medyo iba siya. Pero para sa akin, ito yung pinakamahalagang paksa na i-discuss ko. Ito po uh, about near-death experience. Kasi kahit nung bata pa ako, ito lagi binabasa ko, inaaral ko, at meron akong mga pasyente na talagang tinutulungan namin, namatay at nabuhay, marami silang kinukwento. So, pwede kayo maniwala, pero either maniwala kayo or hindi. Pero para sa akin, ito yung tingin ko maganda at may sampung life lessons na matututunan natin. Kung tutuusin, itong issue na to matagal na eh. nineteen seventies pa, binabasa ko na to. Title ng mga books, mga Life After Life by Raymond Moody, maraming mga libro, Betty J. Eadie at iba pa. Pero yung mga bagong self-help books, like kay Norman Vincent Peale, yung mga positive thinking niya, halos ito rin yung basihan, yung mga law of attraction, yung sinasabi nila na yung universe tutulong sa'yo, ito po yung prinsipyo. Kaya halos pare-pareho din at halos uh, magkatugma din sa sinasabi sa Bible. Eh. So, ito ang sampung lessons na tinuturo ng mga taong pumanaw, baka na heart attack, na aksidente, pero bumalik ulit, ito nakita nila at ito yung binilin sa kanila. one to ten. Number one, dapat daw tayo sa mundong to, hanapin natin yung authentic self natin. Ibig sabihin, ano yung version mo na pinakamaganda? For example, kunyari pangalan mo si Maria. Merong Maria na very stressed, merong Maria na salbahe, merong Maria na mabait, matulungin, very confident, very healthy. So hanapin mo kung ano best version of yourself. Doon ka gagaling sa trabaho mo at doon ka gagaling sa sakit mo. Like baka may Doc Willie na, na mahina loob, na kabado, na salbahe. So pipilitin natin yung mabait, best version of yourself. Yun ang iisipin mo para yun ang mangyayari sa'yo. Actually, ginagawa to sa cancer patients. Sa mga cancer patients, lalo na yung mga batang may cancer, sinasabi ng doktor nila, isipin mo yung white blood cell mo, pinapatay yung cancer. Maglaro ka ng video game, pinapatay yung cancer. Tapos nakikita nila, mukhang nahumihina talaga yung cancer. Ibig sabihin, yung utak mo magpapagaling. So isipin mo, healed ka, best version, mabait ka, confident ka, yun ang hahanapin mo. Meron daw tayo nun.
Number two, dapat matutunan natin itong mundo natin para itong eskwelahan. Talagang paghihirap ang aabutin natin sa mundo. Mahirap mabuhay sa mundo, maraming problema, may pera ka, walang pera ka, dapat tiis, tiis, tiis. Okay, mahirap talaga kaya ang daming depressed. Merong iba, ayaw na mabuhay, pero tandaan natin, sabi doon sa kabilang mundo ay lahat daw tayo may special spark daw eh. May spark daw tayo na meron daw tayong ilaw in the image of the Creator. Ito rin sinasabi sa Bible, di ba? Man is made in God's image. So kahit mahina yon, meron kang goodness sa'yo, papalakihin mo lang yon. Lahat naman tao mabait eh. Minsan natatakpan lang ng mga maling gawain at maling desisyon. So talagang tiis. Ready tayo magtiis sa sakit. Akala nyo, okay ako, ang dami kong sakit. Tenga, likod, katawan, hirap matulog, hirap magising. Pero okay lang, go lang tayo ng go. Ito yung platform ko, tinuturo ko sa inyo. Number three out of ten. Dami ko pinapanood nitong mga, uh, N D E at mga libro. Number three is listen to your inner voice. Yung intuition mo, yung kutob. Yung kutob daw, minsan yung feeling mo, meron kang feeling na tama ito gagawin ko. Tama itong, itong pupuntahan kong course, itong gagawin ko. Pag na-feel mo yun na malakas, minsan galing daw yon sa higher power, sa universe, sa Diyos, dun daw nanggagaling. So, basta good intention, kutob mo, dapat mo to gawin kahit mahirap, yun ang itutuloy mo. Maniwala ka dun sa intuition mo. For example, ito, common to sa atin. Meron tayong desisyon na gagawin. Minsan may nagsasabi sa atin, ah, tulungan mo to, maganda yan. Tapos may magbubulong sa utak natin na, ay, masama yan, iba gawin mo. Diba? Gawin mo tong pansarili, ganyan. So parang may battle yung utak natin eh. May mabuti, may masama, nanggugulo sa isipan natin. May nagsasabi sa'yo, maganda buhay mo, go lang. May nagsasabi sa'yo, walang kwenta ang buhay mo, useless ka dito sa mundo. So, yung inner voice mo, kung ano man yung kutob mo, yun ang dapat susundin natin. Number four, ito hindi nagagawa ng karamihan. Trabaho lang daw natin dito is to love everyone. Ganun lang kasimple. Mahalin ng tao kahit yung mga tao hindi natin gusto. Ito yung pinakamahirap. Kasi mahirap magpatawad, di ba? Lahat kayo may kaaway, eh, di ba?
Ngayon, ang turo sa atin, pag nagpatawad tayo sa kaaway natin, magiging healthy tayo, di ba? Yun, yun, yun ang, yun ang paniniwala. Pag nagpatawad ka, mawawala yung stress mo, hindi na masama ang loob mo. Pero, ayon sa mga taong may ganitong near-death experience, sabi nila, pag nagpatawad ka daw sa tao, palagay natin inaway ka ni uh, person A, galit na galit ka kay person A, inaway ka. Pag pinatawad mo siya, malaki rin daw tulong sa kanya yun. Malaki tulong sa kanya. Kasi isipin mo ganito, pag inisip mo yung kaaway mong person A, salbahe siya, magnanakaw siya, manloloko siya, binabash niya ako. Lagi mo sinasabi, masamang tao yan, magnanakaw yan. Lalo mo sinasabi yon, maraming tao sinasabi masama siya, magiging masama siya talaga. Kasi yung thoughts mo, pwedeng tunay yan eh, pwedeng nakaka-affect sa kanya yan eh. Iisipin niya, parang, <laughs> ewan ko, parang politiko. Sasabihin natin sa politiko, magnanakaw yan, magnanakaw yan. Kaya kahit ayaw niya magnakaw, parang sinabihan naman ako magnanakaw, magnanakaw na lang ako. Total, na-judge niyo na rin ako eh. Parang sa anak mo, pag sinabi mo sa anak mo, matigas ulo yan, hindi susunod yan, pangit kinabukasan yan. So, lalong magiging masama yung bata. Paano inisip mo na eh, ginudge mo na siya eh. Pero kung isipin mo sa ibang tao, hindi, magbabago yan. Yung anak ko, titino yan. Diba? Nagkamali lang yan, babait pa yan. Itong kaaway ko, binash niya ako, sinaktan niya ako, pero baka hindi naman niya sinasadya eh. So when you forgive them, maganda sa'yo, maganda rin sa kanila. Kasi wala namang perfect eh. Di ba nga sa Our Father, di ba kayo nagtataka sa Our Father, merong forgive us our sins as we forgive those who sin against us. For-forgive ka, pag magfo-forgive ka rin eh. Di ba? Bakit ganon? Ibig sabihin, may tulong din sa tao. So, parang wala namang perfect sa atin, lahat nagkakamali. Kaya ako yung mga nagbabash sa akin <laughs> dati, parang hinayaan ko na. Okay lang yon, baka hindi na naman nila alam eh. Number five, ito daw. Dapat daw gawin natin sa mundo, release prejudice. Yung paninira natin, yung prejudice, yung mababa tingin natin sa ibang tao. Diba? Yung mga racist, mababa tingin natin sa ibang lahi, ibang kulay, yan, ibang relihiyon, ibang grupo, tingin natin mali sila. Dapat daw iwasan natin yun. Hindi daw maganda yun. Tapos, meron namang mga grupo ng tao, galit ng galit sa mga taong salbahe. Palagay natin, may nakita kayo sa social media na salbahe ito si... Palagay natin, isang tao salbahe na huli. May ginawang masama, ang dami na kukuyog sa kanya. Walang kwenta to, salbahe itong tao, nagsisisigaw siya. Pero the point is, Binabash mo siya dahil sa pagkakamali niya, pero binabash mo pa rin siya. Oo nga, nagkamali. So, dapat wag mo na siya i-bash, diba? Masyado ka nagpapakalinis na kinakancel mo siya, eh wag mo nga i-cancel. Kasi pag kinancel mo siya, ibig sabihin, ikaw rin mismo nagbabato. Diba? Nagkamali na nga, nakulong na nga, napahiya na nga, eh babanata mo pa, doble pa, para pakita mas tama ka. So, prejudice din daw yon. Double prejudice. Ewan ko kung naintindihan nyo. Number six, control your thoughts. Napakahalaga kung ano pinapasok sa utak natin. Kung puro masasama, malalaswa, puro makasarili, papasok mo sa utak mo, puro galit, puro inis, eh buong araw, baka magka-cancer pa tayo, magkasakit tayo. Alam naman natin yung negative thoughts, pwede, pwede baka magka-ulcer pa tayo, baka lalong sumakit yung katawan mo. Kaya, paggising sa umaga, pagtulog sa gabi, makinig ng mga music na pampakalma, mag-isip na lang ng maganda. Sabi ko nga, kung di ka makatulog, magdasal ka na lang. Pagdasal mo lahat ng tao, mula tatay, nanay, kaibigan, lahat na, hanggang maantok ka. Bila, ibig, bigyan mo na lang ng blessing, yun na lang pampatulog mo. So, control your thoughts. Number seven, iwasan ang negatibong influence. Yan. Ibig sabihin, yung mga taong negatibo, baka ma-influence ka. Pwede mo sila tulungan, uh, pwede mo pakita good action mo in action but not in words. Kasi pwede tayo mahawa. Number eight, ito yung laging walang makasagot dito eh. Bakit maraming masama nangyayari sa mundo? Okay? Ba't may taong sobra salbahe? Ba't may taong pumapatay? Number eight, yung bad things na ginagawa ng tao, ayon daw sa kanila, may purpose din daw to. Parang nature eh. Parang yung Mayon Volcano, minsan sasabog. O yung Taal, sasabog. Minsan mag-earthquake, tapos mag-aayos. Minsan magbabagyo, aayos. Parang part of life eh. May positive, may negative. Minsan kailangan tayo dumaan dito sa good, sa bad, para matuto. Diba? Parang lesson siya eh. Diba? Kunyari, natitira tayo, nababash tayo ng ibang tao, nasasaktan tayo, doon tayo tumitigas. So parang part of training eh. Parang training. Diba? Nagpapasuntok ka, nagte-train ka ng boxing, nag, napapasa ka rin kasi part of training. So kahit yung mga bad experience, may tulong sa iyo. Yung mga napahiya ka, nalubog ka, nasaktan ka, meron positive dyan. Kasali yan sa growth mo. Ewan ko kung naintindihan nyo. Yun ang growth ang mahalaga. Number nine out of ten, ito sinasabi nila lahat na lahat daw ng tao sa buong mundo connect, connected.
Parang daw may dikit daw lahat yan. Lahat connected. So, ibig sabihin, pag sinaktan mo yung ibang tao, pag sinaktan mo yung Japanese, sinaktan mo yung Singaporean, Italian, American, wala daw dapat ganun eh. Hindi daw pwede na ikaw ibang lahi ka. Eh tayo puro hati-hati, kaaway ko yan. Ibang lahi yan, American yan, anuman siya, Mindanao yan, Luzon kami, di ba? Away, di ba? O pamilya niya laban sa pamilya ko, di ba? O kapatid laban sa kapatid, pati mag-asawa, asawa, pati anak nag-aaway. So, lahat tayo puro hati, puro away ng away. Eh, either, pag alam mong isang barko lang tayo, di dapat magtulungan, di ba? Tiis, self-sacrifice, wag na makipag-away. Style ko lang to ah. Pero ito yung tinuturo nila. Pag nakinig kayo sa YouTube, search nyo lang, N D E, napakarami niyan. And number ten, huwag masyado mag-focus sa pera at pansarili. Okay kumita ng pera. Okay mag-improve ng sarili. Okay bumili sa sarili mo. Okay lang yan, walang problema. Pero hindi yung mag-accumulate na mag-accumulate lang ng para sa sarili mo. Meron nga isang negosyante, kinakwento niya, mayaman siya eh. Um, nakabili siya eroplano, kotse. Tapos, eh, nagkamali siya, parang ginamit na yung talent niya, yung kakayahan niya para sa sarili niya. Ang sabi niya, dapat daw ang business ng tao ay mankind. Mankind should be your business. Kung paano aangat ang mundo, paano mababawasan ng gutom, dami ng gugutom, dami naghihirap, dami may cancer, dami may biliary atresia, dami kailangan magpa-liver transplant, kailangan two million, three million. Lahat yan, di ba? Yan ang dapat kalaban natin. Di ba? Yan ang kalaban eh. And nangyayari, kalaban natin isa't isa. Yan ang nangyayari. And finally, dito nga, mankind should, our, should be our business. Dalawa lang daw nagpapatakbo sa mundo. Either sunod ka sa fear, sa takot, o sunod ka sa love. Halos marami daw tao sunod sa fear. Takot ako dito sa ibang bansa, baka sugurin ako eh, baka awayin ako eh. Kaya nga away sila, di ba? Mga Ukraine, away. Ah, baka susugod siya, may balak sumugod, uunahan ko na. Di ba? So out of fear, takot ako sa magulang ko, baka may gawin sa akin eh. So hihiwalay na ako, maaga pa. Yung kapatid ko, baka nakawin tong gamit ko. Diba? So umpisa pa lang, pag out of fear yung thinking mo, mamamali ka ng desisyon, puro away, away, away. Diba? Eh kung out of love, hindi ka naman malulugi. Alam ko, isipin ninyo, kailangan gumanti tayo, kailangan lumaban tayo, pag inapin tayo, saktan din natin. Pero parang walang ending. Walang ending, tsaka Hindi rin masarap. Na, nasa sa inyo. Pwede nyo sab- gawin yung gusto nyo. Naapi kayo ng kapitbahay, gusto nyo gantihan, an eye for an eye, okay lang. Uh, pero sa akin, tingin ko, okay naman to. May batas naman kung ano kailangan mangyari sa kanya. And lastly, like itong social media, Facebook, YouTube, TikTok, pwede naman natin padamihin yung mabubuti eh. Diba? Like ako, pinipilit ko nga magagandang content, wala ako inaaway, kahit binash ako ni isa, wala ako sinagot ni isa. So, pwedeng positive ilalagay natin dito. Wag na tayo mag, para pag napanood tayo, happy sila matulog. Hindi yung pag napanood tayo, mainit ang ulo, nagagalit, may toxicity, madadagdagan lang yung nega sa buhay natin kasi marami nang ang nega sa mundo eh. Marami na, magulo na ngayon. Kung nakikita niyo, maraming away, maraming gera, maraming kinakatakutan, huwag na tayo magdagdag. I don't know if you understand this, pero check kayo sa Google, check nyo near-death experience. Pare-pareho sinasabi nitong libo-libong tao. Even fifty years ago, sixty years ago, hanggang ngayon. Ako tingin ko, tama man or hindi, mukhang kutob natin na mas tama po ito. Salamat po. God bless po. Ingat po tayong lahat.